Hala, siya yung nakapindot niyan, yung tatlo?
Oo. Kasi ayaw.
Oo nga, ayaw. Oh, nag-move yung ano. Ayun.
Nasa camera siya. Shit! Tinatry ko niyang picturean.
Para for Face ID.
Di ba?
Nangyari yan matapos sila mag-access ng free wifi sa certain private establishments. Nakakagulat at nakakatakot. Nakokontrol agad ng hacker yung kanilang cellphones.
Kala ko nag-ano lang siya, nagalag. Hmm?
Paano ko? Paano ko?
Natakot ako. Di siya makadownload, full storage na nga.
Ito mo ginaklap.
Hmm?
The hacker was trying to access my phone. I didn't touch screen access. The hacker had remote access to my phone. Yan ang nakakatakot. In fact, meron ako narinig na kahit na i-turn off mo yung phone mo, kayang buksan ng hacker yung phone mo, kayang pakinggan yung mga conversation ninyo. Aware ka na meron ganitong nangyari. Matagal na to, rampant na ito eh. So kung alam na ng marami at hindi niyo pa alam dyan sa DICT, then inutil kayo sa DICT.
If you're in a free Wi-Fi space, make sure you don't access your bank accounts and other sensitive information database. Kasi kung, and then also, try not to keep your password. Yun nga, wag na lang ninyo i-access pag hindi ninyo alam yung Wi-Fi service, yung inyong bank account. Kasi dun pwedeng ma-hack. At kung pupunta kayo dun sa mga, let's say, Lazada or Shopee, ganyan, i-enter nyo, de cash on delivery na lang kayo siguro, pero wag na kayong magpasok ng GCash or whatever, PayMaya, whatever. Sir, can you verify if that's correct?
Yes po, that's correct po.
Kumusta na itong free public wifi natin? How secure are these public wifi? Kasi marami kami natatanggap ng mga reklamo na na-hack yung pagpupunta sila sa site ng isang free public wifi. It's not really that secure at na-hack yung kanilang accounts. So, ba't nangyari yan and what do we do to protect that hindi mangyari yan ulit? At isa pang issue ay kapag pupunta ka sa mall at mag-access ka ng free wifi nila, magugulat ka na lang, meron nang pumapasok sa account mo. Ba't nangyayari yon? So, wala bang proteksyon ang mga publiko?
Kapag halimbawa pumunta sila sa mall, let's say, pumunta sa SM or Ayala Mall, mag-access sila ng free wifi doon or sa restaurant for that matter. Magugulat na lang sila later on na nahack na lahat ng mga information nila, pumapasok mismo itong mga hacker. So meaning it's not really that safe. Kung hindi safe sa mga private free wifi, paano pa kaya sa public? And I have a video to show. Comsec?
Hala, siya yung nakapindot niyan, yung tatlo?
Oo. Kasi ayaw.
Oo nga, ayaw. Oh, nag-move yung ano. Ayun.
Kanina pa, like, tinatry mo niyang mag passcode. Oh,
Oo, nagpa-passcode siya. Oh!
Hindi mo siya what should I do? Nasa camera siya.
Tinatry ko niyang picturean.
Para for Face ID.
Di ba?
Kala ko nag-ano lang siya, nagalag.
Nakabahan ako. Paano ko?
Natakot ako. Hindi siya makadownload full storage na nga.
Yung ginalap ko.
Hmm? Hmm?
Na, kailangan mag-delete daw tayo.
Ano bubuksan? Ay, Gusto niyo mag-delete? Hmm?
Nangyari yan matapos sila mag-access ng free wifi sa certain private establishments. Nakakagulat at nakakatakot, eh, nakokontrol agad ng hacker yung kanilang cellphones. They don't have any control anymore whatsoever with their cellphones. As you can see doon sa video. Bakit nangyari yun? At paano ba nangyari yun? At ano ba ang plano natin para ma-stop yan? Or at least man lang ma-minimize for the meantime. Ito yung statement ng isang na-hack. And I would read it in toto. My phone was hacked earlier today. I don't know how it was hacked, but theory of many is that being connected to public Wi-Fi is the reason. So, siya ay sa public Wi-Fi pumunta. So, never na daw mag-connect sa public Wi-Fi. As far as I remember, I was automatically connected to a mall's Wi-Fi. Watch the video to see how the hacker was trying to access my phone. I didn't touch screen access. The hacker had remote access to my phone. Yan ang nakakatakot. Remote yung pagka-access ng hacker. At wala na siyang control sa kanyang cellphone. Useless na siya. Yung hacker na ang may full control. Wow.
The hacker even tried to access my camera. Dobleng nakakatakot na yun. Finally, I was able to access the touchscreen after many attempts and was able to turn off my phones. In fact, meron ako narinig na kahit na i-turn off mo yung phone mo, kayang buksan ng hacker yung phone mo, kayang pakinggan yung mga conversation ninyo. Mamaya, DICT, mahaba-habang pag-uusapan natin dito yung mga taga-DICT. Meron bang taga-DICT rito? Meron? Siguraduhin mo lang meron kasi, okay. Otherwise, namumura ng DICT sa akin. The last time, ini-stop yung hearing ko. So you're here? At ano ka? Planning? What do you do as planning officer? Can you answer some questions? Baka naman sasabihin mo, eh, wala po akong alam dyan, bago lang ako. And I don't want to hear that kind of reason from you. Otherwise, I'm gonna let you out of this session, this room. So make sure na masasagot mo yung mga katanungan ko kasi every time, pag tinatanong ko kayo dyan sa DICT, palaging bago ka lang, ipapasa mo sa isang tao na wala rito, wala kang record, at babalikan mo kami. So walang ganong klaseng kasagutan. Ikaw yung tamang taong pinadala rito. Am I right? Thank you. Then when I turn on my phone again, na-change niya ang Face ID ko. Sana magan. Grabe na to. Kaya mo sagutin yun, ha? Ngayon pa lang, magtatatawag ka na sa mga alipores mo doon sa DICT. So I disabled that na lang and then changed all my passwords. And good thing, my bank accounts were not compromised. Tatanong ko sa iyan. Alam mo ito nangyari ito? Monitor nyo? Sa'yo pa lang muna. Hirap ka nang sumagot.
Yung regarding yan, sir.
Hindi, pero alam mo na na may nangyaring ganito. No, no, no. I don't want to hear that shit. No, don't give me that reason possible. Dapat alam mo na ito. Kasi rampant na to eh. Dapat alam niyo na ito sa DICT. Yes or no? Kung hindi mo alam, then get out of this room and then Comsec, tawagin mo yung nakakaalam. Kasi useless ka rito kung hindi mo sasagot matanong ko kasi palaging ganito na lang eh. Hindi ko alam, bago ako at tatawag ako ng tao. So ba't kayo magpapadala sa DICT ng mga taong hindi alam? Seryoso itong problema to. This is a very serious issue. At ipapadala dito, walang alam. So alam mo nangyari ito, hindi. Dahil kapag hindi mo alam, then out.
Because I don't need you then. Aware ka na merong ganitong nangyari. Matagal na to, rampant na ito eh. So kung alam na ng marami at hindi niyo pa alam dyan sa DICT, then inutil kayo sa DICT. Alam niyo na ito. Do you know, huwag na muna yung makasama mo, ikaw mismo, na meron ng ganitong klase mga issue, ganitong pangyayari. Alam mo, then stay. Thank you. Ano pa ang pwedeng gawin ng publiko para maiwasan silang ma-hack, especially dito sa mga public nag-offer ng wifi, yung free wifi sa public, na na-hack sila matapos silang mag-avail ng free wifi access, free wifi sa public. So, paano nangyari ito, sir, at paano maiwasan na para hindi sila maging biktima ng hacking?
Sir, with regards to that po, kung are you clarification po, Mr. Chair, are you referring to the free Wi-Fi that is being offered by the ICT or sa ano po, telco po?
Hindi, yung pagpupunta ka sa mall o pupunta ka sa mga restaurant, okay, o mag-avail ka ng free wifi access.
Mall, okay.
Pagkatapos mong mag-avail niyan, pag uwi mo ng bahay mo or a day after, magugulat ka na lang, na-hack na yung account mo. Na-hack na yung cellphone mo. Marami na mga information about you na nakuha na nung hacker, na obtain na. Just because ikaw ay pumunta doon sa isang establishment na nag-offer ng free wifi, whether that's sa public, free wifi sa public, or that's free wifi sa mall o sa isang business establishments. Paano na nangyari yun? Talamak na po ito eh.
Sir, siguro
At paano gagawin natin na para hindi tayo maging biktima niyan? And of course, sino ba naman ang ayaw ng free wifi access? Maging ako, ginagamit ko yun. Kaya, pero ngayon, no, ginagamit ngayon, hindi na. Hindi na.
Okay.
Nag-LTE na lang ako. Sige, sir. Kahit na mabagal. O,
Okay.
5G.
Okay.
5G ba yun? Oh, di ba? So sir, ikaw siguro na nakatanggap ka ng ganong klase mga reklamo, ano? Okay, thank you. At least, aware ka na sa pinag-usapan natin kasi kanina ligaw ka.
Opo.
So, So alam mo at least.
Sir.
Okay. So bakit nangyayari po yun? Paano yung proseso ginagawa ng mga hacker? Are they using again device? Sabi mo kanina, may, nung sa isang topic natin, may ginagamit na device. Ganun pa rin ba ito? O paano? Paano nila ginagawa yun? At paano, anong gagawin natin tayo bilang consumer para maiwasan?
Oh, sir. With regard to that po, that question, number one, sa side po ng DICT, we actually employ yung protective DNS and authoritative Opo.
DNS, what is DNS?
Yun po yung parang database yun, sir, na nagko-contain ng mga sites po.
What does it stand for?
Bali do sa ano sa mechanism na po yun, we actually block po yung ano po yung mga malicious website po na ina-access po through that mechanism po. Then dun sa ano sir, sa web, sa
Block yung website na in-access. Now, halimbawa yung isang tao na gumamit ng free wifi access sa isang establishment, eh, wala siyang pinuntahang malicious website.
na malicious, yun.
Halimbawa, nag ano lang siya, ginamit lang niya yung internet tungkol sa kanyang trabaho, pertaining to his work, diba? O nag ano lang siya, yung scroll scroll, tingin lang sa kung ano meron diyan sa social media, wala siyang pinuntahang website. Pag alis niya, nahack na yung mga information niya. Yun yung ibig sabihin.
Sir,
Paano nagagawa ng mga hackers yun?
with that information siguro i-defer ko po dun sa resource person po na nasa web sa Zoom po, si Director ano ba?
Sige, Senator Grace.
Rodel Aniban. Opo.
Actually, ganito, sa paalala rin sa public, and please verify if this is correct. If you're in a free Wi-Fi space, make sure you don't access your bank accounts and other sensitive information database. Kasi kung, and then also, try not to keep your password. Pag sinabi, you want to keep your password in the cloud, i-memorize na lang ninyo yan. And as much as possible, keep it in a separate list if you have to go analog than putting it. Kasi kung hindi naman, kunyari may app yung ano ninyo, yung bank ninyo dyan, each time you enter the password, dapat wag mo nang sabihin, should we store this password? Para hindi rin ma-access remotely. I don't know if I'm correct, but yun nga, wag na lang ninyo i-access pag hindi ninyo alam yung Wi-Fi service, yung inyong bank account, kasi dun pwedeng ma-hack. At kung pupunta kayo dun sa mga, let's say, Lazada or Shopee, ganyan, i-enter nyo, de cash on delivery na lang kayo siguro, pero wag na kayong magpasok ng GCash or whatever, PayMaya, whatever. Sir, can you verify if that's correct?
Yes po, that's correct po.
Yeah, the reason why I asked that kasi then Senator Grace at Engineer, yeah, so mag-offer ng free wifi, okay, pupunta ka dun sa free wifi space, and then nahack ka. So marami nang nahack. Okay, of course, maganda yung sinabi ni Sen. Grace na mga do's and don'ts. So, before we go to that do's and don'ts, ano ba yung ginagawa ng mga hacker na para sila ay naka-infiltrate doon sa free wifi space na para gawin din ng counter ng mga taga-gobyerno sa NTC, DICT, para ma-block sila? Is that a possibility? Can we do that? Para yung mga hacker hindi naman makapasok doon sa free wifi space.
Usually kasi sir, yung mga free wifi din po, passwordless po yan. Most likely, you click and click lang po eh.
So that means it's not safe
So yes po, usually yun po yung pinaka ano po no, number one vulnerability kasi walang password, sir.
because there's no password, so it's really vulnerable.
Yun yung number one na ano po nun. Kung may password yun, so limited lang po yung makaka-access po nun.
Kasi anong nangyari, Sen. Grace, of course, yung mga iba, tumatahimik na lang kasi busy sila sa trabaho, eh, hindi sila nagreklamo. Yung iba nagreklamo sa atin, kaya nakakarating sa atin at pinaparating natin sa kanila. So this is naging malaking problema na ito.